Hi mga kalawit! Pasensya na kayo kung pinag-iintay ko kayo ha. Kasi may ginawa lang talaga ako ngayon. Pasensya na kung medyo alanganing oras na. At least nakapagpahabol pa rin ang inyong kalawit ng video. O see, panoorin nyo na lang ang aking susunod na video ha. Bukas ay may maganda po tayong video gagawin. Okay, tayo po ay magsiswim. Pero may kunting twist. Alam nyo na yun guys. Pag may twist, masaya. At syempre, magiging masarap ako dun guys. Abangan tomorrow and morning. That's, that's all guys. And see you tomorrow. And the new vlog is new day and happy day.
Ano ba ka bakla mo?
Thank you.
Ang gimana?
Mga kalawit.